Katulad nung lagi naming sinasabi sa inyo mga kabayan, magpalista po kayo sa YT channel natin. Meron tayong video na designated doon para sa pagpapalista kung taga Riyadh ka, taga Jeddah ka, at saka yung pa-free chocolates natin sa Pilipinas. Congrats sa'yo kabayan, Jeffrey Chavez, XC13 ng Alnada Riyadh. So siya yung mabunot natin for schedule ngayong araw. Yun, sobrang init. Katanghalian takot magpipick up si kabayan. <laughs> Alas 12. <laughs> Yun, meron na naman tayong isang kabayan na bibigyan ng freefoods. Pipick up siya ngayon. Ito, lalakad na ako kasi. Nasa labas na daw siya. Dito na sa may parking area ng mosque. Yun si kabayan. Ito na si kabayan. Hello kabayan! Saan ka sa atin?
Sa Laguna.
Ah, Laguna. Oh. Shoutout sa mga taga Laguna dyan.
Hello.
Oh, kabayan, ito yung freefoods mo.
Eh, salamat, sir.
Tapos, meron kang free sticker kay Mamang Guard. Okay.
Thank you, thank you.
So, paano? Ingat ha.
Thank you, boss.
Okay, sige, ingat, ingat. Ayun, mission success na naman yung ano natin, pamimigay natin ng free food dito kay kabayan. So, ganun lang mga kabayan, ano. Stay tuned lang sa YouTube natin para mabigyan din kayo ng free food, magpalista kayo doon. Kasi doon kami nagbe-base ng mga i-schedule. Lahat ng mga nagpapalista doon, ini-schedule namin. So, malay mo ikaw, sa susunod ikaw naman yung may schedule at mabibigyan natin ng free food. So, suportahan nyo lang yung mabuting gawain sa kapwa. Shukran!
Thank you, Mamang Guard. Please support the FB page ni Mamang Guard and YouTube channel. Thank you.